Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, matapos ang Miss Grand International 2025, ngayon ay sobrang daming mga isyu na lumulutang dito sa social media, mga paiskandalo ng mga sumali sa kompetisyon. At isa na nga po dito itong si Miss Kosovo na inaakusahan ang Pilipinas or si Emma Tiglao na nabili daw yung corona kung kaya siya ang nanalo dito sa Miss Grand 2025. Miss Grand Kosovo threw out a direct hint in her latest Instagram post. In the message it put, "You can pay to win, but even if you pay, you can't win in the heart of the audience like me." Clearly refers to the Philippines who won Miss Grand International yesterday. But this one gossip has more gossip in the background, and it is rumored that the new partner of Miss Grand International who entered this year is a Filipino and apparently gave a good amount of money for the Philippines to be crowned. Besides that, it has also been said that the candidates, they already knew a day before the Philippines was going to win. Apparently, the information would have already been leaked between them, and that's why some candidates look sad and disappointed, as was the case of Ecuador and or Cuba. So yun mga kapolitika ang akusasyon dito sa social media na kung saan ay di umano itong Pilipinas ay nabili yung corona. So ito yung ating pag-uusapan at magbibigay tayo ano ba yung masasabi natin dito sa akusasyon na nabili daw ng Pilipinas ang corona ng Miss Grand kung kaya tayo yung pinanalo. Well, ang maging reaksyon ko dito ay this is entirely baseless. So walang basihan itong mga aligasyon, accusation ni Miss Kosovo. Kasi in the first place mga kapolitika, hindi natin gawain bilang mga Pilipino ang bumili ng corona kasi wala tayong pambili at hindi natin nakaugalian yon. Okay? So saan naman huhugot ng pera itong si Emma Tiglao? Eh wala nga tayo doon sa botohan, di ba? Wala nga tayo doon sa Country's Power of the Year. So paano ma-justify ni Miss Kosovo itong aligasyon na ito? Because I personally believe na napakalinis ng pagkapanalo ni Emma Tiglao at wala itong bahid ng bayaran or influence. It is the decision of the organization itself.
Okay, so kahit paano pa yung mga issue na palutangin nila or ano pa yung mga issue na gagawin nila kay Emma Tiglao, hindi talaga totoo kasi never in the history of the Philippines na nagbayad tayo para lang sa corona. Okay, kahit pangadayain tayo, eh, wala tayong pambayad talaga sa corona. Kahit ano pang kompetisyon mga kapolitika, wala akong narinig. Okay? So, itong ano ni Miss Kosovo is out of desperation na lang na hindi siya nakasali sa top 10, wala siya sa top 5, and then meron ring negative na comment si Nawat sa kanya kasi hindi daw pumasa sa panlasa ni Nawat itong si Miss Kosovo kasi kahit pa grabe yung pansinin siya ng mga audience doon sa Thailand. So hindi nagustuhan ni Nawat yung ugali ni Miss Kosovo. Samantala, meron din pong revelasyon itong si Nawat dito kay Miss Grand Venezuela kasi supposed to be is wala ito sa top 5. At ang nasa top 5 sana is itong si Mexico. Pero yung English daw kasi or merong language barrier itong si Miss Mexico kung kaya wala siya doon sa top 5. Binura daw ni Nawat itong si Mexico at ipinalit itong si Venezuela. So yung maging reaction ko dito sa iskandalong ito ay kasi nag-live ito sa TikTok. Sana wag na lang magsabi itong si Nawat kasi makakasira ito kasi ngayon 'di ba kasakasama nila itong si Venezuela and then baka marinig ito ni Venezuela and I believe na nakarating na ito sa kanya. So baka magkaroon ito ng hard feelings toward Miss Grand at baka mag-resign. Okay, so magiging iskandalo ito at baka magkakaroon ito ng lamat dito sa Latin community kasi isa sa mga gusto talaga lang manalo is itong si Venezuela. And here comes, nagpaparinig itong si Nawat mga negatibong komento dito sa mga candidate. So sana hindi na lang sinabi ni Nawat in public kasi masasaktan din yung mga Latin community na kung saan isumusuporta dito sa Miss Grand. At speaking of Latin community, ngayon pa lang is binabash na po nila itong si Emma Tiglao kasi nag-live selling na nga itong si Emma Tiglao dito sa kanilang social media platform at hindi maiwasan na i-bash nila itong si Emma dahil di umano sa pag-live selling at itong kasi hindi yun naman gusto ng Latin community itong live selling, most especially na hindi sa kanila nanggaling yung nanalo. Okay? So dito is how much more ngayon na isang Asian yung nanalo and then nagla-live selling. So talagang maliit yung pagtingin nila mga kapolitika sa live selling. Siguro ay pakita ni Nawat na yung end ng journey ng isang beauty queen ay dapat, for example, nakagawa siya ng bahay, nakabili siya ng kung ano-ano ng mga sasakyan. So dapat ipakita ni Nawat na hindi basta-bastang ismulin ang kanyang live selling kasi nakapagpatayo ng bahay yung beauty queen ko na nanalo dito sa Miss Grand. So dapat ganun ang maging sistema after ng reign.
Okay, para maengganyo yung iba na hindi pala dapat natin i-downgrade or i-downplay yung pag-live selling kasi tingnan mo yung last na beauty queen, nakabili siya ng bahay at ng kung ano-ano. So dapat ganun ang mangyari. Kasi kung live selling lang, then after that is wala naman naipakita. So ito yung magiging cycle itong mga pangbabash dito sa pag-live selling ni Nawat. Okay? So yun mga kapolitika, ang mga samot-saring iskandalo ngayon dito sa social media at yung pa-iskandalo ni Miss Kosovo na di umano ay nabili ng Pilipinas ang corona kung kaya ibinigay kay Emma Tiglao, which you believe na baseless at walang basihan ang aligasyon ni Miss Kosovo dito kay Emma Tiglao. It's just that talagang pumasa doon sa requirement sa 4Bs ng Miss Grand itong ating kababayan kung kaya siya ang nakoronahan bilang Miss Grand 2025. So ano ang inyong magreaksyon dito mga kapolitika sa allegation na binili daw ng Pilipinas ang corona dito sa Miss Grand para tayo ay manalo sa kompetisyon? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
¡Escándalo! Y comenzó a vender sus productos Miss Grand 2025, ni bien coronada, ya a trabajar, cariño, que ese escenario del Miss Grand 2026 no se va a pagar solo. Soy Castro y aquí te lo cuento todo.
If you buy one, it's 189. But if you will buy two, it's 359.
Y así es como Miss Grand 2025 Emma Marie Tiglao ya comenzó a trabajar vendiendo productos de Nawat en transmisiones. Bueno, esto creo que es una sopa. <laughs> Miss Grand Sopa. Recién fue coronada, recién tuvo su primer amanecer como reina. Pero ya, cariño, que para luego es tarde, a trabajar, a trabajar. El escenario del Miss Grand 2026 no se va a pagar solo, la iluminación, los viajes. Nawat necesita dinero, money, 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 para elaborar el Miss Universo 2025 también. ¿Qué les parece, chicos? Déjame tus comentarios.